Bali, ito na nga po guys, ang ganap dito sa aking bahay na pinagagawa. Ayan po, malapit na rin po matapos itong palitadahan itong kwarto. Medyo maliit lang po siya guys kaysa doon sa unang pinalitadahan nila. Bali, nagpakuha na rin po ako ng maghahakot dito sa magtatambak dito ng mga lupa dito sa loob ng bahay dahil nga gusto ko ay medyo mataas itong loob na yan para hindi po masyadong binabaha kahit ng konting ulan lang ay binabaha daw po dyan. Bali, ayan po, tatlo po sila na nagtatambak. Dalawa po naghahakot at isa po na nagpapala. Sobrang mahal nga po guys ng panambak ngayon. Bali, ang isang truck nga na panambak ngayon ay 2,000. Bali, mix na rin po siya ng soil and rocks. Uy, English yan ah. Uy, minsan-minsan lang naman. Bali, ayan nga po, masisipag naman po ang mga naghahakot ng ating panambak. Habang may nagtatambak nga po guys, ay nagpa-order na rin ako ng mga hamba panlagay sa pintuan. Bali, liso na nga guys ang pinabili ko para na rin matagal-tagal at matibay din, para hindi na rin aanayin. Kulang pa nga rin ang isang yero dito guys, kaya agad-agad ay nagpa-order na rin ako ng yero. At dahil pag umu-order nga raw guys, inaabot ng isang linggo bago dumating. Bali, ayan nga guys, nung mauubos ng panambak, nagpa-order ulit ng panambak. Dahil nga mataas-taas din itong tatambakan guys, kaya medyo marami-rami rin ang panambak na kailangan. Ayan, sinisiksik nila maigi guys. Buti na lang at masisipag itong nakuha magtatambak. Sa panahon kasi ngayon guys, mahirap na rin makahanap ng mga manggagawa na talagang masisipag. Naalala ko nga nung ako'y nandyan, nung una pa lang napapatayo pa lang yung bahay. Diyos ko, ang hirap humanap ng mga manggagawa. Papasok isang araw, dalawang araw, tapos wala na naman. Sa hapon magiinuman pa, kaya tuloy hindi agad natapos itong bahay na pinagagawa. But anyway, fast forward na nga muna tayo guys. Uy, English na naman. Bali, ito na nga guys, ikinabit na nga din nila itong isa pang natira na yero. Bali, wala pa nga pala dyan guys na gutter. Gutter ba yun guys? Yung sa gilid dyan, lalagyan pa lang nila dyan. Para daw hindi pag umuulan ay hindi papasok ang tubig dyan sa loob. Pasensya nyo na guys kung hindi ako masyadong pamilyar dyan sa mga tawag dyan. Kung gutter ba yan o alulod. Paki-comment nyo na lang po guys kung ano po ba ang tawag dyan sa may yero dyan na lalagyan pa lang sa gilid. Bali, ito na nga rin po pala ang presyo ng mga ginamit dyan sa bubungan. Bali, nang naikabit na nga po guys, ito na po ang before and after ng sa gilid ng bahay. Salamat naman po sa Diyos at unti-unti ay nagiging maayos na rin po ang aking bahay. Bali, ito naman po guys ang ganap dito sa taas. Bali, ayan nga po, pinix na rin po nila yung mga natatanggal ng gutter dyan. Bali, no, mga ilang taon na po kasi nung mga naikabit yan. Kaya umulan at umaraw, eh, nasisira-sira na rin po siya, kaya ipinix na rin po nila. Bali, may mga natulo na rin po pala dyan guys sa bubungan. Kaya tinapalan na rin po nila ng bulkasin. Kaya na rin po guys, ganyan na rin po ang kulay ng bubungan. Yung isa ay bago pa at yan pong iba ay medyo luma na dahil sa katagalan na nga po ng panahon nang yan ay pinakabit ko. Hindi ko na nga po matandaan kung ilang years na din. Bali, yan nga po guys. Yan, ipinix na rin po nila yan sa loob na yan. Pagka po nga po nagkapera, may papalagyan ko pa rin po yan ng kisame para hindi na rin po napapasok ng mga ibon-ibon, yung gilid, yung pong gitna na yan. Bali, ang style nga po ng bahay ko na ito guys ay pahaba. Dahil nga po ang lupa ay pahaba po ang size. Bali, 100 square meters nga lang po ito guys. Ang aking nabilihan na hulog-hulugan. Kaya po ganyan po ang style ng bahay ko dahil nga po pahaba po ang size ng lupa. Marami rin naman na po guys dito mga nakatira na mga bahayan. Medyo malapit lang din naman po ito sa highway. Siguro po ay mga 1 to 2 minutes lang po ay nandun na sa highway. So paano po yan guys? Hanggang dito na lang po ang aking video. Bye bye! Thanks for watching!